Ang losing team natin, Team City, nakakalungkot pero sa inyo magagaling ang bottom three. At napagdesisyon na namin na ang bottom three ay sina Monica, please step forward. Monica, hindi kita makita.
Tanggalin mo muna yung cap.
Pwede mo bang tanggalin muna yung cap mo? Actually, yan ang naging problema namin kanina dahil hindi namin makita yung facial expression mo.
Expression.
Alam namin na alam mo yung sayaw mo, memorize mo yung dance steps mo.
Sana dinagdagan niya na talaga ng singing yung performance.
Mm-mm.
Kaya dapat, Mami Fatima, mas bigyan pa natin talaga siya ng uh, yung para mas ma-develop yung singing din niya. Hindi lang sayaw. Kasi magaling na siya dun eh.
Ang next namin ay si Anika. Please step forward. Simula pa lang nung kanta, hindi mo na napasukan ng maayos. Nalilito ka sa lyrics. Parang wala ka, wala ka dun sa sarili mo. Wala ka sa performance. Mommy Jinky, susuportahan mo ba si Anika?
Are you sure, Mami Jinky? Nag-hesitate ka kasi.
Kasi pinupush ko na siya ng pinupush, pero parang maybe hindi na siya interesado.
Hindi ka na interesado, Anika?
Or may...
Interesado po.
Maybe mas kailangan niya ng suporta galing pa sa'yo.
Sige, try ko pa din. Pero hanggang doon na lang. Kung talagang push ako ng push tapos hindi niya aayusin,
Mommy Jinky, huwag kayong susuko. Di ba parati ko sinasabi sa inyo yan?
Sometimes, kahit na mabigat sa loob natin as mothers, doon papasok yung sacrifice. Ako, umiyak ka, iyak na naman ako. Ba yan? Mas kailangan ka niya ngayon, Mami Jinky, kasi mga bata, no, uh, sa edad niya, ikaw lang yung nandyan to listen to her. Kung ano man yung kailangan niyang idaing sa iyo. Eh, wala siyang ibang malalapitan, Mami Jinky, ikaw lang.
Ang pangatlong tatawagin ko ay si Jen Jen and Mommy Sarah, please step forward. Alam mo naman, hindi mo masyadong nakabisado yung lyrics, right? Yun yung reason kaya kasama ka sa bottom three. So, kailangan natin galingan sa Friday kasi maaaring isa sa inyo ang talagang iwan na ang Anak Ko Yan Studio. Matapos muling mapasama sa listahan ng weakest performers, si Anika kinausap ng mommy niyang si Jinky.
mag-exit na tayo, Anika. Wala naman.
Ma, gusto ko lumaban.
Hindi. Bakit ganun nga ang performance mo?
Na nakaganon lang ako kasi, alam mo yun, kinakabahan ako.
Bakit? Ayoko nang mapahiya.